Magsimula tayo agad mga minamahal kong kaibigan sa isang kwento na tiyak na yayanig sa inyong mga puso at magbubukas ng inyong mga isip sa mga posibilidad na hindi niyo akalain. Isipin niyo ito, isang Buddhist monk, isang tao na nag-alay ng buong buhay niya sa paghahanap ng kaliwanagan sa pamamagitan ng mga aral ni Buddha. Isang umaga, pagkatapos ng isang malalim na pagninilay-nilay, nagising siya mula sa isang panaginip na napakalinaw at napakabago, isang panaginip kung saan nakipagtagpo siya kay Yesus at sa kanyang mga apostol. Hindi ba yan isang bagay na karapat-dapat nating pag-isipan? Ano kaya ang sinabi sa kanya? Ano kaya ang ipinadama sa kanya? At higit sa lahat, paano nito binago ang kanyang buong pagkatao? Kung naririnig mo ang tawag na ito, kung naniniwala kang may mas malalim na katotohanan na naghihintay na iyong matuklasan, manatili ka sa akin dahil sa mga susunod na sandali. Ibabahagi ko sa iyo ang kwentong ito na magbubukas ng iyong puso sa isang antas ng pag-unawa na hindi mo pa nararanasan. Ito ay isang kwento hindi lamang tungkol sa isang monghe, kundi tungkol sa bawat isa sa atin na naghahanap ng sagot, ng kapayapaan, at ng walang hanggang pag-ibig. Sa malalim na kagubatan ng Thailand, sa loob ng isang sinaunang monasteryo na nakatayo ng libu-libong taon, naninirahan si Bhante Ananda. Isang monghe na sa edad na tatlumpu't limang taon ay kilala sa kanyang matinding dedikasyon sa pagninilay at pag-aaral ng mga sutra. Ang kanyang buong buhay ay nakasentro sa pagsunod sa Eightfold Path, sa paghahanap ng nirvana, at sa pag-alis ng lahat ng pagnanasa upang makamit ang tunay na kalayaan sa pagdurusa. Araw-araw, bago pa sumikat ang araw, makikita mo si Bhante Ananda na nakaupo sa kanyang simpleng kubo, naglalakbay sa kaibuturan ng kanyang isip, hinahanap ang kapayapaan na matagal na niyang hinahangad. Ngunit sa kabila ng lahat ng kanyang pagsisikap, may isang bahagi pa rin ng kanyang kaluluwa na tila uhaw, na tila naghahanap ng isang bagay na hindi pa niya lubos na nauunawaan. Sa loob ng ilang gabi, may mga kakaibang panaginip siyang nararanasan. Mga panaginip na hindi niya maipaliwanag, mga imahe na hindi kabilang sa kanyang nakasanayang mundo. Isang gabi, matapos ang isang napakalalim na sesyon ng pagninilay, humiga siya at ipinikit ang kanyang mga mata, umaasa na makahanap ng pahinga. Ngunit ang gabing iyon ay iba. Nakita niya ang kanyang sarili na naglalakad sa isang hardin na napakaganda, na tila hindi sa mundong ito. Ang mga bulaklak ay may kulay na hindi niya pa nakikita, at ang hangin ay puno ng amoy na nagbibigay ng kakaibang kapayapaan.
Sa gitna ng hardin na ito, may isang ilog na umaagos, at sa kabilang pampang nito, nakita niya ang isang grupo ng mga kalalakihan. Ang kanilang mga mukha ay puno ng liwanag at ang kanilang mga mata ay nagtataglay ng karunungan na tila libu-libong taon na. Naramdaman niya ang isang matinding kagalakan, isang pakiramdam ng pagkilala, kahit na hindi niya sila kilala. Ang pinakatangi sa lahat ay ang isang figura na nasa gitna. Ang kanyang presensya ay tila nagpapaliwanag sa buong hardin. Ang kanyang buhok ay mahaba at ang kanyang mga mata ay nagliliwanag ng isang pag-ibig na walang hanggan. Kilala niya ang mukha, nakita na niya ito sa mga larawan at pelikula, ngunit hindi niya akalain na mararanasan niya ang presensya nito sa ganoong paraan. Ito ay si Yesus. At sa paligid niya ay ang mga apostol, ang kanyang mga tapat na tagasunod. Lumapit si Bhante Ananda, hindi niya alam kung paano, ngunit ang kanyang mga paa ay tila may sariling isip. Nang makalapit siya, nagtama ang kanilang mga mata ni Yesus. Hindi na kailangan ng salita. Naramdaman ni Bhante Ananda ang bawat piraso ng pag-ibig, ng kapatawaran, at ng unawa na dumadaloy mula sa mga mata ni Yesus patungo sa kanya. Ito ay isang pag-ibig na hindi niya pa nararanasan kahit kailan sa kanyang buhay. Isang pag-ibig na nagpapagaan ng lahat ng kanyang mga pasanin, ng lahat ng kanyang mga tanong. Nagkaroon ng isang matamis na katahimikan, at pagkatapos, nagsalita si Yesus. Hindi sa pamamagitan ng tunog na naririnig ng tenga, kundi sa pamamagitan ng isang tinig na dumaloy sa kanyang kaluluwa, na mas malalim kaysa sa anumang pagninilay na kanyang naranasan. Ang tinig ay nagsabi, "Ananda, ikaw ay naghahanap ng kapayapaan, at ito ay mabuti. Ngunit tandaan mo, ang kapayapaan na iyong hinahanap ay hindi lamang matatagpuan sa pagtalikod sa mundo, kundi sa pagyakap sa pag-ibig na nagbibigkis sa lahat ng nilalang. Ikaw ay isang tanglaw ng liwanag, ngunit ang tunay na liwanag ay nagsisimula sa loob, at ito ay sumisikat palabas, nagpapagaling, nagbibigay buhay, at nagmamahal ng walang pasubali. Ang bawat puso ay may kakayahang maging sisidlan ng banal na pag-ibig." Ang mga apostol naman, isa-isa silang lumapit kay Bhante Ananda. Hindi sila nagsalita, ngunit bawat isa sa kanila ay nagbahagi ng isang pakiramdam, isang mensahe. Si Pedro, na may matatag na presensya, ay tila nagsasabi ng, huwag kang matakot na maging matatag sa iyong paniniwala, ngunit palaging isama ang awa at pag-unawa. Si Juan, na may malambing na espiritu, ay nagpadama ng isang matinding pag-ibig na nagsasabing, ang pag-ibig ang pinakadakilang utos, ang pundasyon ng lahat ng kabutihan. Si Pablo naman, na may isang matalim na isip, ay nagsabi ng, hanapin ang katotohanan sa lahat ng bagay, ngunit gamitin ito upang magtayo, hindi upang magwasak.
Ang bawat pagtatagpo ay tila nagdaragdag ng isang piraso sa isang malaking palaisipan sa puso ni Bhante Ananda. Naging maliwanag sa kanya na ang kanilang mga mensahe, bagamat nagmumula sa ibang tradisyon, ay nagtataglay ng parehong esensya ng kabutihan at pag-ibig na itinuro ni Buddha. Nagising si Bhante Ananda na may luha sa kanyang mga mata, hindi ng lungkot kundi ng isang matinding kaligayahan. Ang panaginip ay napakalinaw, napakatotoo. Naramdaman niya ang init ng pag-ibig na iyon na nananatili sa kanyang dibdib. Hindi ito isang panaginip na nakalimutan agad pagkagising. Ito ay isang karanasan na nag-iwan ng marka, isang tatak sa kanyang kaluluwa. Ang uhaw na kanyang nararamdaman ay napawi at napalitan ng isang kapunuan. Sa mga sumunod na araw, nagkaroon ng pagbabago kay Bhante Ananda. Hindi nagbago ang kanyang paniniwala kay Buddha, hindi. Ang nagbago ay ang lapad ng kanyang pag-unawa. Ang kanyang pagninilay ay naging mas malalim, mas may pag-ibig. Hindi lamang siya naghahanap ng kaliwanagan para sa kanyang sarili, kundi para sa lahat ng nilalang. Ang pag-ibig na kanyang naranasan sa panaginip ay tila nagbukas ng isang bagong dimensyon sa kanyang pagkatao. Naging mas mapagbigay siya sa kanyang mga kapwa monghe, mas mapagpasensya sa mga taong lumalapit sa kanya para humingi ng payo. Ang kanyang mga salita ay naging mas puno ng awa at pag-unawa. Ito ang ating unang bukas na loob, mga kaibigan. Paano kaya nagpatuloy ang buhay ni Bhante Ananda matapos ang napakalalim na karanasang ito? Ano kaya ang mga hakbang na kanyang ginawa? At paano kaya tayo, sa ating sariling buhay, makakakita ng mga aral mula sa kanyang kwento? Patuloy ninyo itong aalamin habang dinadala ko kayo sa isang mas malalim na paglalakbay. Maraming tao sa mundo ang tila naghahanap ng kapayapaan, ng pag-ibig, at ng layunin sa labas ng kanilang sarili. Patuloy silang naghahanap sa mga material na bagay, sa mga relasyon, o sa pagtanggap ng ibang tao. Naramdaman mo na ba yon? Ang pakiramdam na tila may kulang, na tila may malalim na uhaw na hindi mapawi ng kahit anong bagay sa labas. Ako mismo, marami akong beses na naramdaman yan. Akala ko, kapag nakuha ko na ang isang bagay, o kapag nakamit ko na ang isang pangarap, magiging buo na ako. Pero hindi. Ang totoo, ang tunay na kapayapaan at pagkakumpleto ay nagsisimula sa isang lugar na hindi mo hinahanap sa labas. Ito ay nasa loob mo. Ang karanasan ni Bhante Ananda ay nagpapakita sa atin ng isang malalim na katotohanan: ang pag-ibig at karunungan ay hindi limitado sa isang solong landas, sa isang solong tradisyon. Sila ay universal.
Sila ay mga ilog na umaagos patungo sa parehong dagat ng katotohanan. Marahil ang iyong landas ay sa pananampalataya kay Yesus, marahil ito ay sa mga aral ni Buddha, o marahil ito ay sa ibang anyo ng espiritualidad. Ang mahalaga ay ang puso na iyong dala sa iyong paglalakbay. Ang pagiging bukas sa mga mensahe ng pag-ibig at awa, kahit saan man ito magmula. Sa mundo ngayon, napakaliwanag na kailangan natin ng pagkakaisa. Kailangan natin ng pag-unawa. Marami ang nagpapagiba ng mga pader sa pagitan ng mga tao dahil sa magkakaibang paniniwala. Pero hindi ba't ang bawat dakilang guro, ang bawat dakilang propeta, ay nagturo ng parehong pangunahing prinsipyo? Ang pag-ibig sa Diyos at pag-ibig sa kapwa. Ang paggawa ng mabuti. Ang paghahanap ng kapayapaan sa loob. Ang mga ito ay tulay, hindi pader. Isang beses, may lumapit sa akin na isang binatilyo. Naramdaman niyang walang saysay ang kanyang buhay. Nalilito siya sa dami ng impormasyon, sa dami ng katotohanan na ipinipilit ng iba. Nagtanong siya, paano ko malalaman kung ano ang totoo? Ang sagot ko sa kanya ay simple ngunit malalim, ang katotohanan na magpapalaya sa iyo ay ang katotohanan na nagbibigay ng kapayapaan sa iyong puso, na nagbibigay sa iyo ng kakayahang magmahal, at nag-uudyok sa iyo na gumawa ng kabutihan. Hindi mo kailangang sumunod ng bulag, kailangan mong maramdaman ito sa iyong kaluluwa. At dito tayo sa ating ikalawang bukas na loob. Paano kaya natin, sa ating abalang buhay, mahahanap ang ganitong klaseng kapayapaan at katotohanan na dumaloy kay Bhante Ananda? Paano natin magagamit ang kwentong ito upang palakasin ang ating sariling espiritual na paglalakbay, anuman ang ating paniniwala? Huwag kang aalis dahil mas lalo pang lalalim ang ating usapan. Ang panaginip ni Bhante Ananda ay hindi lamang isang simpleng panaginip. Ito ay isang paalala na tayo ay konektado, na ang espiritual na mundo ay hindi hiwalay sa ating pisikal na karanasan. May mga mensahe na naghihintay na ating matuklasan, mga gabay na naghihintay na ating pakinggan. Hindi mo kailangang maging isang monghe upang maranasan ito. Kailangan mo lamang maging bukas. Kailangan mo lamang maniwala na may mas malaking puwersa, mas mataas na karunungan na gumagabay sa iyo. Maraming tao ang natatakot sa hindi nila nauunawaan. Natatakot tayong lumampas sa mga limitasyon ng ating nakasanayan. Ngunit ang tunay na paglago ay nangyayari kapag nilalabasan natin ang ating comfort zone.
Kapag handa tayong tumingin sa kabila ng ating mga label, ng ating mga denominasyon, at hanapin ang pagkakapareho sa halip na ang pagkakaiba. Ang paglalakbay ni Bhante Ananda ay isang perpektong halimbawa nito. Hindi siya kailangang magbago ng relihiyon upang makatanggap ng isang mensahe ng pag-ibig at karunungan. Ang mensahe ay nagpalawak ng kanyang kapasidad na magmahal at umunawa. Kaya ano ang ibig sabihin nito para sa iyo? Siguro, sa loob mo, mayroon kang mga paniniwala na iyong pinanghahawakan ng mahigpit. Napakabuti niyan. Ngunit tanungin mo ang iyong sarili, handa ka bang buksan ang iyong puso sa mga bagong ideya, sa mga bagong mensahe, kahit na nagmumula sila sa mga hindi mo inaasahan? Handa ka bang makinig sa tinig na iyon na dumarating sa iyo sa pinakatahimik na sandali ng iyong buhay, sa mga panaginip, sa mga intuisyon, sa mga kakaibang pangyayari? Ang buhay ay isang serye ng mga pagtuklas. Ang bawat karanasan ay isang guro. At ang bawat pagtatagpo ay isang pagkakataon upang lumago. Huwag mong limitahan ang iyong sarili sa kung ano ang sinasabi sa iyo ng mundo. Pakinggan mo ang iyong sariling puso. Pakinggan mo ang mga whispers ng iyong kaluluwa. Mayroong isang bagay na napakaganda na naghihintay na iyong matuklasan. Baka ikaw ay isang Kristiyano na laging nagdarasal, o isang Muslim na laging nagdarasal, o marahil ay may sariling spiritual practice. Ang mensahe ay hindi para baguhin ang iyong paniniwala, kundi para palalimin ito. Para makita mo na ang pag-ibig ng Diyos, o ang universal na pag-ibig, ay lumalagpas sa lahat ng hangganan na nilikha ng tao. Ang pagkakaisa ay hindi nangangahulugang pagkakapareho. Ito ay nangangahulugang paggalang sa pagkakaiba, habang kinikilala ang pinag-iisang diwa ng pag-ibig na dumadaloy sa lahat. Tandaan mo ito, ang iyong pagkatao ay higit pa sa iyong katawan. Ikaw ay isang espiritual na nilalang na may kakayahang maranasan ang mga kamangha-manghang bagay. Ang iyong intuition ay isang malakas na tool. Ang iyong mga panaginip ay mga portal. Ang iyong puso ay isang kompas. Huwag mong baliwalain ang mga ito. Kung patuloy mong susundin ang iyong panloob na gabay, kung patuloy kang magiging bukas sa mga mensahe, kung patuloy kang magpapalalim ng iyong pag-unawa, makikita mo ang mga bagay na hindi mo akalain. Me cuento nos comentarios de onde vos est assistindo, se essa mensagem est fazendo sentido para o seu coração. Ito ay napakahalaga sa akin, dahil nakakatulong ito sa akin na maintindihan ang ating pamilya dito at lumikha ng mas marami pang nilalaman na nakapagpapabago ng buhay.
Ang iyong boses ay mahalaga. Ngayon, balik tayo kay Bhante Ananda. Matapos ang panaginip na iyon, may nagbago sa kanyang pagtuturo. Hindi na lamang siya nagtuturo tungkol sa pagpapalaya mula sa pagdurusa, kundi tungkol sa pagyakap sa lahat ng aspeto ng buhay na may pag-ibig at awa. Ang kanyang mga sermon ay naging mas nagbibigay inspirasyon. Ang kanyang mga mag-aaral ay napansin ang isang bagong ningning sa kanyang mga mata, isang bagong init sa kanyang presensya. Iba siya. Mas buo. Sinimulan niyang isama ang konsepto ng metta o pagmamahal na kabaitan sa kanyang mga turo, ngunit sa isang paraan na mas malawak kaysa sa dati. Sinabi niya, ang pagmamahal ay hindi lamang para sa mga kaibigan, kundi para sa mga estranghero, para sa mga kalaban, at lalong-lalo na, para sa iyong sarili. Kung paano ka magmamahal sa iyong sarili, ganoon din ang iyong kakayahang magmahal sa iba. Ito ang pinakamalaking pagbabago sa kanya, ang pag-unawa na ang pag-ibig ay ang pinakapangunahing puwersa sa universo. Hindi lamang ito isang emosyon, kundi isang prinsipyo na nagpapagalaw sa lahat ng bagay. Ito ang ating ikatlong bukas na loob. Paano tayo makakagawa ng isang pagbabago sa ating sariling pag-isip upang mas yakapin ang pag-ibig at awa sa lahat ng ating ginagawa, tulad ng ginawa ni Bhante Ananda? Paano natin masisilayan ang pag-ibig na ito sa bawat pagsubok, sa bawat pagkakataon? Malapit na tayong matapos, at dito ko ilalatag ang mga susi para sa iyo. Ang buhay ay puno ng mga hamon. Walang sinuman ang nakaligtas dito ng walang pasa. Ngunit kung paano mo haharapin ang mga hamong iyon, iyon ang magtatakda ng iyong lakbay. Maaari kang magalit, maaari kang magmukmok, o maaari mong piliin na tumugon na may pag-ibig at unawa. Hindi ibig sabihin nito na tatanggapin mo ang masamang pagtrato. Nangangahulugan ito na sa gitna ng lahat ng kaguluhan, pipiliin mong panatilihin ang iyong kapayapaan sa loob at tumugon mula sa isang lugar ng lakas, hindi ng kahinaan. Ang kwento ni Bhante Ananda ay nagbibigay kapangyarihan sa atin na tingnan ang mga pagkakaiba bilang mga pagkakataon para sa pag-aaral, hindi bilang mga dahilan para sa paghihiwalay. Ito ay nagpapaalala sa atin na sa ilalim ng lahat ng ating mga label at paniniwala, tayo ay mga espiritual na nilalang na naghahanap ng parehong bagay, koneksyon, pag-ibig, at isang pakiramdam ng layunin. Ngayon, paano mo gagamitin ang kwentong ito para sa iyong sariling buhay?
Ibene, maging bukas ka. Tanggapin mo na ang karunungan ay maaaring dumating sa mga hindi inaasahang lugar, sa mga hindi inaasahang paraan. Huwag mong isara ang iyong puso sa mga mensahe na tila iba sa iyong nakasanayan. Maaaring doon mo matagpuan ang pinakamahalagang aral. Ikalawa, isabuhay mo ang pag-ibig. Hindi lamang sa salita, kundi sa gawa. Piliin mong magmahal sa gitna ng galit. Piliin mong umunawa sa gitna ng pagkalito. Piliin mong magbigay ng awa sa gitna ng paghatol. Kung paano mo ituturing ang iba, ganoon din ang iyong pagtrato sa iyong sarili, at ganoon din ang iyong pagtanggap sa pag-ibig ng universo. Ikatlo, at ito ang pinakamahalaga, huwag kang mawawalan ng pag-asa. Ang iyong paglalakbay ay natatangi. Ang iyong mga karanasan ay espesyal. Ikaw ay nilikha para sa isang bagay na ekstraordinaryo. Mayroong isang layunin para sa iyo, isang tawag na naghihintay na iyong tugunan. Ang iyong kwento ay hindi pa tapos. Ang pinakamahusay sa iyo ay hindi pa dumarating. Ang lahat ng kailangan mo ay nasa loob mo na. Lahat ng kailangan mo para makamit ang kapayapaan, ang pag-ibig, at ang kaligayahan ay nasa iyo na. Kailangan mo lang itong tuklasin. Ang kwento ni Bhante Ananda ay isang patunay na ang pag-ibig at karunungan ay walang hangganan. Ang kanyang panaginip ay isang paalala na may mas malaking puwersa na nagtatrabaho sa ating buhay, na naghihintay na ating makita, maramdaman, at yakapin. Hindi ito tungkol sa pagpapalit ng iyong paniniwala, kundi sa pagpapalawak ng iyong puso. Pikit ka sandali kung komportable ka. Huminga ka ng malalim. Isipin mo ang pag-ibig na naranasan ni Bhante Ananda sa kanyang panaginip. Ang walang hanggang pag-ibig na hindi humuhusga, hindi nagdududa, kundi nagpapagaling at nagpapalaya. Naramdaman mo ba yan? Naramdaman mo ba na ang pag-ibig na yon ay para din sa'yo? Dahil totoo yan. Iyan ay para sa'yo. Mahal kong kaibigan, narito ka ngayon dahil mayroon kang puso na naghahanap. Ang iyong intuition ang nagdala sa'yo rito. At nais kong malaman mo na ikaw ay mahalaga. Ikaw ay may kakayahan na baguhin ang iyong buhay, at baguhin ang mundo sa paligid mo, sa pamamagitan lamang ng pagpili ng pag-ibig at awa. Hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Tayo ay magkasama sa pamilyang ito, nagtutulungan, nagbibigay inspirasyon sa isa't isa. Ngayon, ipikit mo ang iyong mga mata muli. Manalangin tayo.
Mahal na Diyos, Amang nasa langit, at Panginoong Yesus, salamat po sa napakagandang kwento ni Bhante Ananda. Salamat po sa paalala na ang inyong pag-ibig at karunungan ay lumalagpas sa lahat ng hangganan at tradisyon. Hinihiling po namin na buksan niyo ang aming mga puso sa inyong banal na presensya, nasaan man kami, anuman ang aming paniniwala. Tulungan niyo po kami na makita ang inyong pag-ibig sa bawat tao, sa bawat sitwasyon, at sa bawat pagsubok. Bigyan niyo po kami ng lakas upang isabuhay ang pag-ibig, ang awa, at ang kapatawaran. Gabayan niyo po kami sa aming mga paglalakbay, patungo sa kapayapaan at layunin na inyong itinakda para sa amin. Naway maging instrumento po kami ng inyong liwanag at pagmamahal sa mundo. Protektahan niyo po kami mula sa lahat ng kasamaan at patuloy niyo po kaming pagpalain ng inyong masaganang biyaya. Buong puso po kaming nagtitiwala sa inyo at sa inyong makapangyarihang pangalan po ni Yesus. Amen. Tandaan mo, ang iyong paglalakbay ay natatangi. Huwag kang matakot na hanapin ang iyong sariling katotohanan. Huwag kang matakot na maging bukas sa mga bagong ideya. Ang pag-ibig ay ang susi. Ang awa ang iyong gabay. Kung naantig ang iyong puso sa kwentong ito, at kung nakaramdam ka ng pag-asa, pindutin mo ang like button at i-share mo ito sa isang kaibigan na sa tingin mo ay nangangailangan din ng mensaheng ito. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito at i-click ang bell icon para lagi kang updated sa aming mga bagong video na nagbibigay buhay at nagpapabago. Manatili ka sa liwanag, manatili ka sa pag-ibig, at tandaan mo na ang iyong potensyal ay walang hangganan. Magkita-kita tayo sa susunod na video, kung saan patuloy nating tuklasin ang mga misteryo ng buhay at ang kapangyarihan ng pagbabago. Maraming salamat sa iyo at pagpalain ka ng Diyos.